Uh, uh, ah. Ah. Hmm. Sarap. Guys, gumawa na kayo nito. Okay, hi, hello, kamusta ka? Guys, ang i-share ko sa inyo ngayon, ito na mga ating uh, cheese monay, ano? Cheese monay. Ito ay partition ng isang uh, cake, uh, all-purpose flour at saka yung ating uh, first class or bread flour, ano? Okay? Dito sa nakasanayan natin, ito ay mano-mano method pa rin. Meron na tayong nakalibadura ditong yeast natin one tab- one tablespoon. Hinanda na natin para tuloy-tuloy ang alsa ng ating gagawin. Okay? Okay, unahin natin dito paglagay ang ating uh, sugar. Margarine. Ang ating sugar dito na one eighty grams. Pakinggan nyo mabuti ang sasabihin kasi dito nakasalalay ang pagbuo natin ng ating recipe. Okay? Ang ating namang shortening ay uh, umaabot siya ng fifty grams. ten grams naman ang ating margarine or margarine. Okay? Ngayon, lalagyan na natin yan ng uh, water. Ang water natin ay uh, maglalagay muna tayo ng five hundred grams or five hundred milliliters. Okay? Hatiin lang muna natin. Okay? Dahil may nakalibadura na tayo, maglagay tayo ng yeast or yeast rather uh, salt or asin. Ang lalagay natin dyan ay uh, kalahating tablespoon lamang, ano? O kalahating tablespoon. Lagay na natin dyan. Okay. Haluin muna natin hanggat uh, matunaw siya. Ano, okay. Nandito na rin natin sugar. Tandaan nyo mabuti, ang gagawin natin ngayon ay itong uh, simpleng uh, cheese monay lang naman. Okay? Pwede pa rin itong gawin natin multipurpose dough. Okay? Halo-halo lang. Lagyan na rin natin. Patakan lang natin ang vanilla, guys. Ano? O, vanilla. Okay. Okay. Dito maglalagay tayo dito sa ating flour ng baking powder. Maglagay tayo dito ng two, two table, uh, two, two teaspoon. Okay? two teaspoon ang ating baking powder. Tandaan mabuti ha. Tandaan mabuti. Then, pagkatapos niyan, maglagay din tayo ng one half teaspoon ng ating bread improver. Any bread improver ha, pwede nating pwede nating uh, gamitin. Okay? Maging doble man yan, is five hundred, Puratos, or ano pa man profit, pwedeng pwede. Okay? Itong ating all-purpose, two hundred fifty grams. Okay? Meaning, ilalagay na natin dito. Okay? Susunod natin ang ating uh, Any powder milk. Any powder milk, maglagay lang kayo. Okay. Any powder milk. Okay. Make sure na wala tayong nakakalimutan at tandaan natin mabuti ang ating uh, hinahalo para maging maganda ang kalalabasan ng ating simpleng cheese monay lang po naman. Okay? Ngayon, magtimbang tayo ng uh, three fourth. Okay? three fourth na bread flour. Procedure pa natin, huwag natin kalimutan yung uh, flour na hindi natin ubusin, ano? Kasi gagamitin pa natin yan mamaya. Okay? Andito na ang ating kalahating bread flour. So, kulang na lang to ng one fourth. Okay. Sa mga beginners ha, para lang sa mga beginners, ito yung magandang panimula sa inyo na pag-aralan po muna ninyo ang simpleng recipe lamang. Para yan ang way para magiging masasanay kayo sa mga recipe na maraming ingredients. Ito yung napakasimple lang naman nating ingredients, okay? Haluin lang natin. Okay, make sure lang talaga na malinis ang ating kamay, ano? Ito, eh, lalagay ko na ang ating uh, natitirang tubig, ano? Sa ating kalahating uh, kilong tubig, kumbaga. Okay. Okay. Itudo na natin ang kalahating kilo. Okay, wala na tayong tinirang tubig. Okay, kompleto na ang ating ingredients dito, no? Kompletong kompleto na. Okay, ang ating namang natitirang flour, lagay lang natin. Okay. Kahit ganito ititira nyo, one hundred to one hundred fifty grams na flour para mamaya sa pagpakinis natin. Guys, mahalaga sa mano-mano, kung wala kayong uh, equipments or spiral mixer or uh, dough roller, talagang mano-mano method, napakahalaga ang resting natin. Okay? O, malinis ang kamay ko dyan, ha? Malinis na. Okay? Linisin nyo lang mabuti para, syempre, pag kahit naman tayo kakain, eh, maganda nang wala tayong isipin. Okay? Ganito lang, napakadali lang. Sa mano-mano talaga, may mga diskarte na hindi ka na dapat mapapagod o papawisan man lang. Kasi pag nalaman nila kasi na, ay, mano-mano ang gawa, ubos pawis yan. Naku po, depende po yan sa ating procedure, okay? Depende sa ating diskarte. Basta ang gagawin natin, uh, paghaluin lang natin lahat-lahat yan ng ating mga ingredients. Okay? Dito, karamihan sa mga gumagawa, basta muna yung pag-usapan, fifty fifty, third class or first class. Eh, dito naman eh, wala tayong third class, all-purpose ang ating ginamit. Pwedeng pwede din po naman. Kasi kung matatanong ninyo, ang all-purpose ang pinakapamalit sa ating uh, flour. Kahit ano pang gawin natin, tinapay, cookies, bread, cakes, o ano man dyan, all-purpose talaga ang masasabi nating versatile na harina. Although sa iba naman eh, ibang experience, pero yan lang aking experience, kaya sinishare ko sa inyo guys kung ano mga aking uh, totoong nalalaman. Okay, may nalaglag. Okay lang. Okay.
Oh, ganito lang kadali. Walang, walang ten minutes tayong naghalo-halo dito. Ang medyo matagal dito yung resting natin. Kasi i-rest natin to ng one hour. Okay? Balik tayo mamaya at atin yung isusupot. Okay guys, bago pala natin to uh, ilalagay sa plastic, kumuha muna tayong konti, tikman natin kung talaga bang wala tayong nakakalimutan. Kasi sanay na yung dila natin talaga mag uh, lasa sa ating mga gawa, no? Okay. Okay na. Nandito na lahat. Okay. Susupot natin para mas mapabilis pa ang ating pagpaalsa dito sa ating uh, simpleng cheese monay. Okay, balikan natin to after one hour.
Okay guys, uh, ito na. After one hour, ito na siya. Nagdo-double size ng ating dough. Okay. Sa mano-mano, tiyagain lang talaga nating maghintay. Kung ayaw mong mapagod. Okay. Ayan. Malinis ang kamay. Malinis. So, mm. Okay. Titimbang natin to ng one hundred. Ilang piraso yun palaman?
Hindi ko nabilang.
Okay. one hundred. Okay. So, ganito kalaki ang ating one hundred grams.
Okay guys, isang paraan natin na para kuminis ang ating mano-mano. Ito gagawin natin na. At timbangin nyo lang, timbangin nyo lang. Kayo nang bahala kung gaano kalaki, kung, mag, kung anong laki ang inyong gusto. Ayan, ang unang uh, nakat, yun ang una din nating bibilugin. Ang pagbilog niyan at pag-rest natin, ang mano-mano kasi talagang napakatakaw sa rest para kuminis kung ayaw mong mapagod, okay? Pahinga mo lang yan ng at least five minutes, sigurado yan guys. Pagkapigura mo niyan, oh, di ba, binibilog mo. Pahinga mo yan siya, balikan mo lang siya after five minutes, tapos bago mo lagyan ng palaman. Okay? Napakaganda niyan. I-try nyo na po itong style natin ito, okay?
Pag ganito na ang dough natin, expanded na siya, pwede na natin niyang lagyan ng palaman. Okay? Napakasimple lang. Tingnan nyo lang ako gumawa ng palaman dito. Okay. Kung malagkit ha, huwag kalimutang maglagay tayo ng flour. Lagyan natin yan. Okay. Tapos, lagyan natin siya ng sugar. Okay. Ganun lang siya, oh. Yan. Ganun lang. Ganun lang ang ating simpleng cheese monay. Okay.
Kalahating sugar lang ang ilalagay po ninyo. Pang-alis-alat lang sa cheese. Pero okay guys, ito lang oh, ganito lang. Ganito lang pagsalansan. Okay, walong piraso. Okay, dahil wala na tayong palaman, ubos ng ating cheese, idiretso na lang natin ito. Pero sa, sa the same uh, style, ganun pa rin para pare-pareho. Pero yung seven pieces natin, wala nang palaman. Okay? Ganun lang natin yan diretso. Oh. Oh. Okay guys, ito, babanyahan natin. So ginamit ko dito, instead na evap, uh, powder milk, lagyan ko lang siya ng konting tubig. Okay? Make sure lang na konti lang ang tubig nilalagay para maging malapot lang siya. Okay? Ganito lang. Mas mabango kasi at maganda pag powder ang gagamitin. Pero pag iba, pwede din.
Okay guys, after uh, one hour, naka, may nakapreheat na tayong oven. So, pag ganito ang inyong gawa, ganito nakaalsa, pwede na natin itong isalang. Okay? Ito yung isa natin. Ito yung may palaman natin. Kung makikita po ninyo, talagang alsadong alsado na siya. Ito guys, oh. Okay guys, luto na yung ating ano, hanguin na natin, ano. Okay. Luto na ang ating tinapay. So, umaabot siya ng twenty-one minutes. Okay, ayun oh. Ayun. Yan. Yan ang ating luto. Okay. Umabot siya ng twenty-one, twenty-two minutes, guys.